Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tuluyan na nga nakalabas ng kulungan itong si Governor William at ngayon ay nagpaplano nga siya na itakas ito ngang si Z. Subalit bakit nga ba nais niyang itakas ito? At ano nga ba ang totoong kinalaman ni Governor William sa mga kaganapan lalo pa ngayon at naaalala na ni Z ang mga tunay na nangyayari doon sa rooftop noong nahulog si Luna. Naaalala nga niya na nag-aaway silang dalawa ni Luna sapagkat sinasabihan nga siya nito na kapag hindi pa niya tinigilan sa pang-aaway si Luna ay ipapalabas ang video na nakuhanan niya patungkol kay Z at Governor William, ang tunay na namamagitan ang relasyon at relasyon ng dalawang ito. Habang si Hardy naman ay tumawag kay Governor William at galit na galit sapagkat isinet up daw nito ang kanyang anak na si Zaira. Kung kaya't ngayon ay hindi nga niya maisurrender sa mga kapulisan ng anak niya sapagkat naniniwala siya na hindi talaga ito ang tumulak kay Luna. Ngunit sino ba talaga ang totoong may sala sa likod ng mga pangyayaring ito kay Luna? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.